Hello, what's up guys? So nandito ko ngayon sa arcade dito sa may Candon City mga idol. Uh, tignan nyo naman yung sa aking likuran. Ayan, maganda po. May kainan po rito. Ayan. So bagong-bago pa lang itong pan na to. At uh, ito si Ka Sharlyn. Ayan, ah. Ayan, Ka Sharlyn, say hi sa aking vlog. Ayan, paki-follow and watch, uh, like, comment, and uh, uh, of course, follow sa kanyang Facebook. Ayan. Charlene.
Charlene po. Facebook po.
Charlene lang. Wala.
Sa may Karinas.
Charlene. Ah, yan, sa may Carinas. Ito. Carinas Bake Shop. Ayan, dito kayo bumili ng uh, tinapay, uh, ice cream. Ayan. So may ice cream guys. Ayan, ice cream. Tinapay, masasarap na tinapay. Tsaka may soft drinks dito, tubig. So ito po yung sa Carinas Bake Shop. Uh, siguro yung may-ari nito pagka napanood, hindi na tayo hindi joke lang mga uh, carrots. Ano? So, pwede kayong kumain dito. Maraming kumakain dito. Uh, so try natin mamaya yung kanilang food kung uh, talagang masarap at uh, siguro babalik-balikan po natin itong uh, arcade na to dito sa may Candon City. So tabi lang po siya guys ng uh, Candon Civic Center. Ayan. So ayan nga guys, ito po yung C C C, Candon City Civic Center. Ayan po, C C C, tatlong apat, tatlo, apat na C. Ayan. So diyan po kami galing at uh, nakapag uh, bumili ako ng uh, aking plastic, uh, you know, plastic uh, folder. Envelope, I should say. So dito ko ngayon sa Candon. So bumili ako dyan guys at uh, tignan niyo itong paligid. So dito lang yan sa Candon City. Ayan. Candon City Luxor. So ayan, pupunta tayo dyan mamaya. Uh, kakain tayo. Try natin yung mga food. Alright. So follow nyo si Charlene. Ayan. Ayan, follow nyo guys ha. Alright. So ayan nga guys, at uh, titikman natin itong mga benta nila dito. Yung mga empanada. Dito kayo bumili. Pagka pupunta kayo, ayan, mga tusok-tusok na. Ang dami palang empanada dito mga idol. Ayan.
one forty.
Ang dami kong kain. Ano? Ito ba, mga benta rito. Uh, maganda tong place mga idol. Alright. So punta natin yung may kanin kasi nagugutom ako. Kailangan kong magkanin mga idol. Ayan.
Rice kaya? Budget mo.
Dito tayo, dito tayo kay ma'am. Inalok tayo guys. So, ito yung mga benta ni ma'am. Ayan. Karne, gulay, sinigang, igado.
Igado.
Magkano budget niyo?
Karne, gulay, with rice po eight.
eighty?
Anong sabaw?
Ah, sige, budget meal na lang ako.
Hindi ka na po ulam mo.
Ano kayang ulam natin guys?
Meron pong igado. Sino yan?
Dito na lang.
Ano pong gulay niyo?
Tsaka ito, pakbet.
Pakbet? Sige po po na po.
Ito yung mga uh, uh, ito yung ulam ko guys. So yun guys, uh, antayin natin yung order natin. Budget meal lang tayo. eighty pesos. So I love, I love this place guys. Napakaganda ng place. Ito yung arcade. So laki ng pagbabago. Guys, kain tayo. Yung order ko, karne ng baboy, saka pakbet, saka kanin. Ayan. So kain tayo guys. Let's go. So before tayo kakain guys, mag-pray muna tayo. Right. So, importante yung prayer sa pagkain mga idol. Sabaw, oh, mainit pa. Mainit na sabaw. Tsaka grabe guys, lakas ng ulan dito sa Candon City. Paano kaya ako makakauwi nito? Problema ko na yun, di ba? So kain tayo. Ah, mm, sarap yung sabaw guys. Mm, ang sarap. Siya guys, pag napadpad kayo dito sa arcade, dito sa may Candon City. Yan, may mga tulad niyan pinakita ko kanina, mga empanada, yan, meron din uh, kanin dito. Pang tanghalian, pang umagahan. Hmm.